Hilongos, isa sa iilang may abalang daungan ng barko at kalakal papasok at palabas sa probinsya ng Leyte. Matatagpuan sa timog kanluran ng probinsya, isa din ito sa mga munisipalidad na may malawak na taniman ng palay. Isa sa mga matagumpay na nakapasa sa pagiging seed grower o tagapagtanim ng binhi ay ang King Leon Integrated Farm.
Ang King Leon is an integrated farm nga with a total land area of thirty-six hectares, wherein fifteen hectares of which is rice land. Kining rice land, gigamit ni siya as seed production area. Pero maliban sa rice, naa pod mi mga laing other farm components like mayroon kaming kunting baboy, mga kambing, itik, ah, gansa, ah, pabo, mga native free chickens, guinea fowl, ug vermi facility. So initially, pagsugod ako pagka seed grower, ang akong gi-allocate pag sa seed production area is only seven hectares. Pero pagkahuman ana, when I noticed nga maayo diay og kuan kita ang seed, seed grower, mao tong ako gi-maximize, gihurot nako ang fifteen hectares for seed production area. O kining akong mga seeds after harvest, i-process pa ni, i-undergo pa ni og laboratory testing sa N S Q C S B P I. Once mo pasar, paliton ni siya, guaranteed sold ni siya sa PhilRice. Sa fifteen hectares, dapat mo produce ko og maximum of three thousand bags, which is twenty kilos per bag. So far, ang akong average nga ma-produce nas mga two thousand bags kay considering sa mga kuan kanang mga other kanang mga dili unforeseen events.
Sa higpit ng alituntunin upang maging seed grower, kakaunti pa lamang ang naglalakas loob sa probinsya. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang sa pamumuno ni Ginoong Radaza sa King Leon Integrated Farm.
Ako, nagsugod gyud ko sa rice farming nga zero knowledge and no experiences in rice farming. Mao nang pasalamat jud ko sa A T I nga nadiskubrihan nako ang Agricultural Training Institute kay pinaagi sa A T I didto ko naka-attend og several trainings. Ug tungod ining mga training nga akong naatinan sa A T I, nahimo kong usa ka seed grower, accredited seed grower sa PhilRice. Og nahimo sab kong trainer sa Farmers Field School on the production of high quality inbred rice, seed certification, and farm mechanization. During sa pag-attend namo sa training sa pagka-seed grower sa A T I, uh, naay slogan nga kanunay gyud namo madungog from our resource person. If you want to be a millionaire, be a seed grower. Secret, uh, sana all na lang. Og pinaagi sa ining mga kahibalo nako nga nakatunan gikan sa A T I unsaon pag pag padako, pag manage sa rice, naturally ang akong income ni-increase. Ni niubos ang akong production cost while increasing its income. Especially nag-utilize ko karon og mga farm mechanization. So rough estimate, ang akong income may increase by uh, twenty to thirty percent from the previous before ko ga mechanize.
Ipinagpatuloy nito ang mga natutunan sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong makinarya upang mas mapabilis ang mga gawain sa ekta-ektaryang palayan.
Magamit pod mi og rice transplanter in transplanting our seedlings. Nagamit pod mi og combined rice harvester during harvest. And all these components came into place one step at a time. Kay for me, ang farm mechanization daghan jud siya og mga advantages. It addresses the scarcity of labor. Kay mao gyud ay akong problema sa una pagsugod. Then it saves cost. Then it makes work faster. And it results to masaganang ani at mataas na kita. So karon naa na ko'y combined rice harvester, naa na ko'y tulo ka units nga rice transplanter, usa ka four-wheel tractor og reaper puhon. Tapos usa pod sa nagkuan ko og mga machineries tungod kay gusto pod ko nga ma-share pod nako sa uban farmers. That's why kung naay magpa-tractor namo, naay magpatanom using transplanter, nga kami mag-prepare sa seedlings, mudawat na pod mi.
Paano nga ba nagsimulang makamit ng isang retired corporate employee na walang kaalaman sa pagsasaka na mapalago ang pagpapalayan at ninanais nitong mapalawak pa ang kakayahan ng sakahan para maging farm school?
Kadtong nagkaistorya mi ni John Paredes, iya gi-explain sa ako kung unsay mga benepisyo sa Kung once nga ma-learning site for agriculture ta sa A T I, una sa tanan, pagkahimo nako og L S A or Learning Site for Agriculture, nakadawat ko og suporta, financial assistance gikan sa A T I, og gusto sab ko nga kining mga trainings nga ako karon nga na-atinan, gusto sab nako through the farm school ako ni ma-share sa akong isig ka farmers sa locality. Og tungod adtong suporta nga gihatag sa ako sa A T I, so nakapatukod ko og mga different structures sa akong farm. Ako mapasalamaton kaayo sa suporta nga gihatag or nadawat namo gikan sa A T I, sa TESDA o sa Province of Leyte through sa training allocations nga ilang gi-provide kanamo. Sa year twenty twenty-two, usa ko sa mga six farm schools nga ilang gihatagan og kuan kanang twenty-seven batches. So twenty-seven batches times twenty-five, nasa nanas mga six hundred seventy-five students. Tapos ang among mga estudyante ana mga dif-, kuan, mga associations, dili ingon nga individual. Mao na ang ga-support po nako adto ang mga trainers nako, mao tong mga A E W pod sa province. Gi-divide mi by area ang unom ka farm school. So ang King Leon from, from Inopacan up to Matalom, o nami area para dili magka-overlap overlap.
Kasabay nga ng mga makabagong pamamaraan sa pagpapalayan ay ang pagtuturo ng mga teknolohiya at makabagong makinarya sa mga tauhang matagal nang nagsasaka.
Daghan kog mga challenges nga akong na agian sa pagsugod ako sa farming. Primero is kana yung sa tao. Ako nga existing tao naa na sila'y kaalam daan kay sugod pa sa ilang pagmatuto ga farming na sila. Ug usa is kining mga practices sa kuan farming, ah, kanang sa mga peste, sa mga kuan kanang naagian mi og bagyong Odette, siguro mas resilient tungod kay naa man pud ko'y experience sa previous employer nako, which is ang akong mga techniques, mga trainings nga na-attendanan sa una on how to manage people, ako ra pong na-apply ngani sa akong farm. Then ginahinay nako pag introduce ang mga different innovations kay ako ganahan gyud ko to simplify complicated things. Kung unsay mga gi-practice nila sa una, not necessarily ako na siyang gi-review kung pwede na siya ma-simplify, ako amo buhaton. Sama example, usa sa problema dire is kabaw ang mga land preparation. Karon wala na mi gagamit og kabaw despite initially naa gyoy resistance sa ako mga tawo nga dili gyud daw kuno pwede mag-farming kung walay kabaw. So ako gi-prove sa ila nga pwede, pwede ta mag-land preparation Nga way kabaw. Og usa pud na sa nakapa-encourage nako tungod ining scarcity of labor nga once nga naay available nga funds, ako gyud na kanunay gina-roll hinay-hinay og palit og mga machineries.
Malayo pa, pero malayo na nga ang nagawa ni Ginoong Radaza para sa King Leon Integrated Farm.
In five to ten years from now, we hope to see our farm nga maka-achieve sa iyang vision. Kay naa gyud mi siya, naa gyud may vision, which is uh, to become a model farm in the region that is sought after for its best agricultural practices, diversified farming, uh, the agricultural products it produces, the quality of training it offers, and also become a agri-tourist destination in the in the area. So ang akong message sa mga people who would like to go into farming is, farming is a noble profession. In order to succeed, you must always put your heart in everything that you do. Be open-minded, be adaptable to change, be hungry for knowledge, and also you apply what you've learned. Ang ako sa message to other farmers who are going through tough times is just increase your patience and try to learn from others' best practices. And above all, always seek divine interventions and guidance.
Isang retiradong enhinyero na may dalawamput tatlong taong karanasan sa corporate industry, naging malaking hakbang man ang pagsalo ng responsibilidad na patakbuhin ang palayan, naging motibasyon ni Ginoong Radaza na mapalago ang nasimulan ng yumao niyang biyenan.
Ako si Romeo Rex Radaza, fifty-five years old, usa ka farmer, farm owner, at the same time school administrator sa King Leon Integrated Farm diri sa Barangay Liberty, Hilongos, Leyte.